Aginete, video!
Ito kasi.
Yun o, lumayo ka. Nakapan na ko ah, pati ko ah. Teacher na eh. Dagi ko agi, di da mo laing amuda nga ko ke. Baka dati si siyete mga lyabi nong.
Ha?
Baka dati si siyete mga lyabi, katabi ito na eh. Uy, umikak ka na, hindi kami nagkukupra ko.
Wala! Alis ka na natin! Hindi magpakuno, magpapatog sa'yo.
Lumayo ka.
Ayan na, nakikita na nga eh.
Tag. Oh, bakal!
Ayan, mga boy.
Pero,
Ayan, mga fly,
Saing lang!
Aiden, may pera yan. May pera yan. Ilagay mo yan sa ano. Ilagay mo sa bahay. Bilis.
Ay, ano ba? Tignan mo ay flies dyan sa bahay nyo.
Alis dyan, alis dyan, oh, alis dyan.
Yung kurente! Ang kurente!
Baga, flies, flies. Dubarot kami.
Aiden, lagay mo yan sa ba- ano, bahay.
Ba't may gawin doon, oh? Di ba mapatapos na yan?
Flies, flies. Nakabarot pa rin.
Upa, upa, upa.
Gagi, butiki.
How many provinces in Canada? How many provinces in Canada? How many provinces in Philippines? Ganun lang. Last na lang yan, boy! Hoy, palinis sabi. Di ba dyan dati linis yan? Tapos nag-ano pa? Walang dati.
Habang magbagkuyan na, may video dumating tayo. Hey! No, habang gumagbagkuyan kita, guyo dumating na ingat ko asa na mapunta tata.
Ay, Aliyah! Andiyan na si Tito Fidel!
Kampe! Kampe!
Ha?
Kampe! Annabel, kutsilyo!
Tita, kutsilyo daw.
Kutsilyo!
Wala naman kutsilyo dyan, balay.
Ate! Ipasok mo yung ate! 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 Yung bag ni Papa! May, yung bag ni Papa, may pera yun.
Nasaan?
Ayun o.
Ay, ah, po kayo ilagay sa bahay. Sabi niyo doon sa loob ah.
Si Aiden.
Ano yan? Nilubog niyo ang sukan eh.
Ata, wifi yun, Annabel, dapat pinaalis.
Eh, paano dito kayo nag ano ah? Lubog na, wala na. Hindi, ang putik. Alam niyo yung lupa, tinutungtungan niyo.
Ay,
Mas ma ang magaling yung bata oh. Matalino boy.
Bakit?
Alam niya yan. Sabi niya, brother.
Sino?
You know, yung, ano, yung teacher yung ano ay. Ayun na yung may hair clip.
Saan?
Naka-white.
Yung naka-green? Bakit?
Ang galing, ang talino. Teacher kasi yung mama niya. Sabi niya, what's that? Brother. Oh, eh, ako nga, hindi ko alam yun.
Ano? Brother? Bro, hindi ko din alam. Sabi ko na lang traktor.
Kaya nga.
Kung nandyan ako, kaso nga hindi makakadaan kasi may loader. Andiyan ba si Ate Tess? Pumasok yata.
Yung mami niya, girl.
Aliyah?
Ha?
Ya!
Oh.
Andiyan si Ate Tess?
Kaya nga.
Andun si Nasir, oh.
Teacher kasi be.
Baka yung lulo lang niya.
Lolo nga.
O, lulo, kukunin ang bigas na pabalik.
These are the Philippines. Aha. Aha.
Aha, aha, aha. Aha. Are the Philippine provinces.
May permit mo lang ata nga talaga. May permit mo lang.
How many provinces in Canada?
Ha?
Ate, how many provinces in Canada?
Province.
Ate!